Kung nalilito ka at naghahanap ka ng kasagutan, hindi mo na alam ang gagawin dahil nga po kayo ay nasasaktan, kayo ay nahihirapan. Specifically, pagka kayo nga po ay nasa breakup. Alam kong gustong gusto mo ibalik ang ex mo dahil ang feeling natin dito mga utol ay parang may mga nangyayari na na hindi natin alam. Isa pa, syempre namimiss natin siya. Kung kayo po ay nalilito mga utol at hindi alam ang gagawin, nasa eksaktong channel at video po tayo mga kapatid dahil ituturo ko po sa inyo yung pinaka-basic pero napaka-effective na way mga utol para nang sa ganun magkaroon ng second thought or doubt ang ex mo sa naging breakup ninyo. Parati ko sinasabi sa mga coaching session ko na ang ex natin, alam naman po natin, by nature, may mga needs po yan. Alam natin na may mga satisfaction or consequence na pwede pong maranasan ng ex mo. Ang hirap kasi mga kapatid pag tayo po ay nasasaktan, naapektuhan, ay nagfo-focus po tayo dun sa satisfaction. Why? Kasi nga po, ayaw nating sumama yung feelings ng ex natin. Gusto natin ito po ay natutugunan natin, ito po ay nagagawa pa rin natin sa kanya. Which is actually wrong mga utol. In my experience po as a coach, kung gusto mo talagang pabalikin ang ex mo sa'yo, kailangan po nating mag-sacrifice. And technically mga utol and effectively, kailangan maranasan ng ex mo yung mga tinatawag na consequence mga utol instead of the satisfaction. Pagka satisfaction kasi ang ipinaramdam natin sa kanya, syempre po mga utol, kung kayo po ay nasa breakup, medyo lalabo yung pagkakataon or chances na siya po ay bumalik sa atin. Kasi nga po, nakukontento na siya. Eh syempre isipin po natin bakit natin siya binibigyan ng satisfaction or pagiging kontento. Eh breakup nga tayo eh. Gusto nga natin siyang balikan, di po ba? So paano po siya babalik kung halimbawang binibigay po natin mga privilege na yon mga utol, katulad nga po ng pagsama natin sa kanya, pagpaparamdam na siya po ay special pa rin, pagpaparamdam na siya nga po ay mahal na mahal natin mga utol. Ang iba nga po dyan, inaalagaan pa po ng gusto yung ex nila. Ayaw na ayaw nating sumama yung kanyang loob kasi nga po tayo nga po ay nangangarap or umaasa na siya po ay bumalik. Wala po akong questions doon mga utol. Parehas naman po tayo ng objective. Gustong gusto kitang tulungan pero meron kasing oras o tamang panahon para doon mga utol. Sa mga coaching session ko ay tinuturo ko yung timing and positioning. Importanteng malaman natin yan. Meron din ako mga ganyan mga utol sa mga previous vlogs natin, mga videos natin kung saan tinuturo ko yung proper timing. Ngayon, kung tayo po ay magfo-focus dun sa sinasabi nga pong cause and effect or disadvantages or consequences ng mga breakup o nangyari sa inyo mga utol, ay mas malaki yung chances na siya po ay bumalik. Babalikan ko lang po yung minimension ko dati na tinatawag ko nga pong behavioral privilege mga utol.
Ito kasi yung parang assurance level ng ex mo na ikaw ay magbibigay sa kanya ng ganito, ikaw ay magpaparamdam ng ganito, aasikasuhin mo siya mga utol at ipaparamdam mo pa rin yung nararapat sa kanya. Dito po kasi nararamdaman ng ating ex na tayo po ay takot. Dito po nararamdaman ng ex mo as a disadvantage mga utol na tayo nga po ay very dependable sa kanya. Alam natin mga utol, ito po ay mga traits ng pagiging unattractive. Kaya kung halimbawang magfo-focus ka sa consequence at ipapakita mo sa kanya literally na kayo nga po ay hindi apektado mga utol, tataas yung attractiveness. Magiging okay kayo. Mararamdaman ng ex mo yung value natin. Kasi psychologically mga utol, it's a fact na alam naman po natin na ang ex mo may mga second thought pa yan, pagdududa. Kaya nga po nararamdaman natin minsan yung mga parang hot and cold treatment. Sala sa init, sala sa lamig ang ex mo na hindi mo maunawaan dahil nga po naguguluhan ka na, ito pa po ang nakikita mo mga utol. Kaya nga po napaka-effective kung halimbawang kayo nga po ay magwo-walk away at magfo-focus mga utol doon sa mga consequences na pwede nating iparamdam or ipakita sa ex mo dahil mas mabilis po niyang makikita yung disadvantages ng pagkawala ka. Mas mabilis po niyang mararamdaman yung epekto nga po ng absence natin. Ang galing nito mga utol. Kailangan lang po talaga nating magkaroon ng lakas ng loob. Kailangan lang po talaga nating mag-focus dun sa consequence instead nga po sa satisfaction. Technically kasi, ang ex natin mga utol ay may ine-expect na yan. At yung mga expectations na yon ay alam naman po nating 100% ay magbibigay po sa kanya ng satisfaction. So, kung halimbawang ito po ay inaasahan niya mga utol, di ba po mas makakatulong kung ito po ay hindi nating ibibigay sa kanya? Kasi nga po, break up kayo eh. So kung halimbawang ito po ay bigla niyang hindi mararamdaman na magko-cause nga po ng upset sa ex mo, magkakaroon siya ng second thought or mapapaisip siya mga utol na what if kung pakinggan ko siya? What if kung balikan ko siya? What if kung halimbawang hindi na siya bumalik? Magkakaroon siya ng ganitong mga katanungan na talaga naman po magbibigay ng impact sa kanya kasi alam naman po natin, mahal pa tayo ng ex natin mga utol. Karamihan sa kanila or probably ang ex mo mga utol ay may care pa rin. Namimiss ka rin yan mga kapatid. Kaya nga yung pagbibigay mo sa kanya, pag-accommodate mo sa kanya, o papaparamdam na siya po ay espesyal, yun po ang sumisira mga utol. Ang daming disadvantages nito na tayo ang literal na naaapektuhan. Katulad ng pagtaas ng kanyang ego, katulad ng pag-anticipate mga utol ng kanyang pagkamiss sa'yo, katulad ng mga guilt feeling, at katulad nga po ng matinding assurance or kasiguraduhan sa mind niya na kayo nga po ay nandyan lang. Ang disadvantage nun mga utol, tinuturo ko parate, ay nagmumukha kang Safety net. Yun ang pinakamabigat mga utol, aka option. Ito mga utol ay dapat natin pinuputol. Ito mga kapatid ay dapat hindi natin ipinaparamdam sa kanya. At mag-focus nga po tayo doon sa tinatawag na consequence nang sa ganon, bumalik at maisip ng ex mo na ayusin yung relationship niya sa'yo mga kapatid. Magkakaroon kasi ng fear of loss, mararamdaman kasi niya yung value mo. At isa pa syempre, mararamdaman niya na kayo nga po ay hindi dependable sa kanya at na-overpower mo na ang ex mo. Yan ang mga dapat nating i-focus. Yan ang mga dapat nating maintindihan kung gusto mong bumalik ang dati o ang ex mo sa'yo. Yung mararamdaman niya na kayo po yung klase ng tao or individual na parang hindi naman kailangan ng any opinion or validation mga utol kahit kanino. Alam niyo po ba na ito po ay considered na napaka-strong personality? Dahil kung kayo po ay parang hingi ng hingi ng opinion, tanong ng tanong kung okay ba to, pinaparamdam na parang hindi komportable, hindi nga po confident, napaka-unattractive no mga utol. Kaya nga kung napapansin mo, bakit itong taong to ay hindi naman po physically pinagpala pero hinahabol? Bakit itong isang to ay hindi naman ganon pero gustong-gusto ng mga tao? Karibal mo pa nga in fact, di ba? Mga kapatid, ang dahilan po dito ay dahil alam naman po natin na pinupursue tayo ng tao, nagugustuhan tayo ng tao, or even sinasabi ko nga po sa mga coaching session ko na pinapakasalan tayo ng isang tao mga utol. Pagka nararamdaman po niya na kayo po ay isang trophy, kayo po ay parang prize mga utol. Yung pagiging premium ay talaga naman pong solid.